Bago nga mag-umpisa ang away ni Manong Guard at Sampaguita Girl sa harap ng isang mall sa Mandaluyong, ay may isang ang babaeng nakapwesto noong mga oras na iyon malapit sa kanila. Ang babaeng ang tinutukoy natin ay ang babaeng nasa larawan na nakasuot ng kulay brown na damit, may kahabaan ng buhok na medyo kulot. Isinalaysay nga ni Miss Meshing K or The Grinder sa kanyang TikTok post kung ano ang kanyang narinig bago mangyari ang bangayan sa pagitan ni Manong Guard at Sampaguita Girl. At sa post na ito sa kanyang TikTok account, ito nga ang kanyang caption.
Your friend wants to give an opinion on the witness case, maybe just get busted as a mega mall trending. Now hash trending hash Sampaguita girl.
Ano masasabi mo sa nangyari sa S M Mega Mall? Di ba ikaw yung nasa video?
Ano? Um, kahit sino siguro mahaba pasensya, mauubusan ng pasensya dun sa bata na yun.
Guys, ito yung nakikita nyo sa S M Mega Mall, guys, oh. Yan. Yung nakaupo naman dun, guys, ako yon. Ito yung nakatayo dun, guys. Siya ang may alam kung ano nangyari. Gusto nyo ba malaman?
At buong tapang nga niyang binasag ang kanyang katahimikan para isiwalat ang katotohanan. Pakinggan natin kung anong naging salaysay ni Miss Meshing K.
Before umambon, andun na kami naghihintay ng joyride. Then andun na din sila, sinisita sila ni kuya, nakailang balik yung guard. Then pinapalipat sila sa overpass tapos minumura niya yung guard kasi ayaw nila, then umalis ulit yung guard. Kasi nag-ikot siya, pabalik-balik siya sa pwesto namin nung bata na nanghihingi ng pera, hanggang sa sinabi nung guard na bakit daw ang hirap niyang pakiusapan, reply lang ng bata is mura. Then nagsabi ang guard na sa huling ikot niya kukunin na niya ang sampagita, kasi nga di siya nakikinig sa pakiusap, ang sagot niya lang sa guard is eh di kunin mo, hanggang sa umambon na. Andun pa rin ang girl at ang batang lalaki na kasama niya ayaw pa din lumipat sa overpass. Hanggang sa nag-away na sila ni guard, nagmumura si Sampaguita girl, yun yung time na hinablot ni guard yung sampagita. Nag-away na sila, after ng away nila at saka sila nagpunta ng overpass. Andun pa din ako tapos na ang incident saka doon lumakas ang ulan. Wala akong kinakampihan, sinasabi ko lang kung ano ang nakita ko, na pinagsimulan ng away nila, kahit ako wala akong alam sa kung ano man ang background ng isa sa kanila. What I'm saying is kung ano ang naganap before and after the scene.
Kasi andun ako katabi ng girl, kasi kung ano ang nakita nyo sa video is yung part lang ng video ng mga tao, kasi may gulo na. Pero yung part na usapan pa lang ng dalawang tao na involved is wala kasi bakit nga naman nila i-video kung sinisita pa lang. Nagvi-video ang isang tao, kasi nagka-interesado sila sa ganap pero never nila inaalam ang umpisa, yun lang po.
At kung nagustuhan nyo ang video na to, ini-invite ko kayo mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at pahit na na ng notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang ina-upload natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.